Ay, maulang araw po sa ating lahat mga Pinoy. Yan at hindi pa tumitila yung ulan ito. Umaambon na naman. Tumila ang konti, pero ayan, umaambon na naman mga Pinoy. So merong tayong bagyo. So kailangan nating magbigay ng supplement sa ating mga alaga. At para siyempre iwas sa sakit, lalong-lalo na po sa ating mga sisiw. So siya nga pala mga Pinoy, kahapon kahit umuulan is nag-deliver tayo ng mga sisiw na bibe. So yung mga sisiw nating mga bibe kahapon mga Pinoy is dineliver namin. So dito lang naman po sa Zaragoza. Di bali 23 pieces po yung nakuhang mga sisiw. At pinadeliver na lang po nung buyer natin. At kasi po umuulan. So lakad kami kahit umuulan mga Pinoy. Ganun talaga ang buhay farmers. Kailangan nating magsipag, magsumikap kahit na anong panahon pa yan, o umulan or umaraw. So pag merong nagpa-deliver na buyer at kaya naman nating deliver kahit umuulan. Dito lang naman mga Pinoy, so malapit lang, gawa natin ng paraan. At yun, makita ng buyer, so natuwa siya dahil masisigla at saka malalakas yung mga natin, mga bibi natin na dineliver sa kanya. At okay naman ang naging transaction mga Pinoy. So thank you sir sa pagtitiwala sa aming mga alaga. At nakita naman ninyo na kung gaano kasisigla yung ating mga sisiw na bibi. At talagang kayo po is masisiyahan mga Pinoy. So maraming maraming salamat po. Yan mga Pinoy, oh, maputik dito sa atin ngayon. Ayan po, oh. Maputik. At palaging nag-uulan. So ganun talaga. At dito mga Pinoy, yung mga sisiw natin na bebe, yan, yung pinagalingan po niyan, 23 pieces. Ngayon wala na, so naibenta na natin. Yan, so may bakante tayong isang malaking kulungan ngayon mga Pinoy. At so ating mga old breeder. Yan, at naglagay tayo mga Pinoy ng sapal ng nyog. So may dagdag na pakain na sila mga Pinoy, ano. Fresh sapal ng nyog yan mga Pinoy.
Yan at kahit paano, meron silang dagdag patuka. Yan, oh, nabutan na naman <laughs> tayo ng ulan. Yan, oh, umuulan na mga Pinoy, pero tuloy pa rin. Kailangan na may update ko kayo dito sa ating mga alaga. Yan at check lang natin yung mga alaga natin mga Pinoy. Yan, umuulan na naman. So, okay lang yan. Basta safe yung ating mga alaga mga Pinoy. So sana safe din po kayo dyan at safe din yung inyong mga alaga mga Pinoy. At kahit na nag-uulan, oh, importante ma-check natin yung ating mga alaga. Yan. May bagyo kasi. Kaya halos hindi huminto yung ulan mga Pinoy. Kaya kailangan nating checkin yung ating mga alaga. Pag lalo na pagka magpapakain tayo. So monitor mga Pinoy. Tingnan natin kung okay sila. So as of now, okay naman mga Pinoy. Wala namang may sakit dito sa ating mga darag na to. Yan, dito naman tayo sa may baba. Yan o, magbibigay tayo ng Premoxil powder para kahit papaano meron tayong prevention. So dito okay naman. So sana wag magkasakit yung ating mga alaga mga Pinoy. Kaya po nagbibigay na tayo ng mga prevention, vitamins, supplement para may laban.
Yan o mga Pinoy, oh. Sapal ng nyog, tsaka yung hinaluan natin ng mga feeds. GMP4, tsaka po yung crack corn mga Pinoy. Yan o. So galing po yan sa palengke. Fresh po yung sapal ng nyog na yan. At yan, dinadagdagan natin yung pagkain ng ating mga breeder. So mas nakakatipid po tayo dyan mga Kapinoy. Pero nagpapakain din po tayo ng mga puro pure na feeds, tsaka po yung corn grits. Yan po is pang merienda lang nila yan mga Pinoy. Importante, nami-maintain pa rin natin yung pangatawan nila. Hindi naman po kasi po pwedeng tataba sila ng tataba mga Pinoy. Kasi magkakaroon po ng sapola yan. Nahihirapan po mga itlog yung ating mga alaga. So kinukontrol din po namin yung pagbibigay ng mga pagkain na yan mga Pinoy. So kailangan na maintaining balance lang tayo. Tapos monitoring sa katawan nila. Hindi pwedeng mapayat, hindi pwedeng mataba. So kailangan sakto lang. So sarado na natin tong isang kulungan na to. So okay naman sila dyan. At dito naman tayo sa may kabila. Ayan mga Pinoy. So okay naman itong mga alaga natin dito. Yan, unti-unti mga Pinoy, nagmamature na yung rooster natin, oh. Tsaka yung mga hino, nagpupula na yung mukha. So ibig sabihin mga Pinoy, malapit na itong mag-drop ng itlog. Pagkaganyan na yung mga itsura nila, oh. Ang gaganda ng mga balahibo nito mga Pinoy, oh. Ang kikintab. Ano yung mga Pinoy, oh, may sapal ng nyog po yan.
Yan mga Pinoy, at meron pa tayong mga sisiw dito na bibe. So meron pa tayong palalakihin. Ayan oh. So anim po yan. Yan oh. At kagaganda ng mga sisiw natin na yan. So importante healthy po yung mga sisiw natin oh. Dito mga Pinoy, ayan. Medyo malalaki natin. Oh, bilis lang din lang lumaki. So hindi muna natin ibababa ito mga Pinoy kasi nag-uulan. So baka mamaya hindi makasurvive sa labas. Kaya dito muna sila. At yung mga sisiw natin dito. Ayan ah. Ito, okay naman yung mga sisiw natin dito mga Pinoy. So may dalawang darag po dyan. Tsaka yung tatlo dyan is upgraded native po yan. Tapos dito yung mga bibi natin, yung mga hinuli ko mga Pinoy kasi nag-uulan. So dito, hayaan muna natin silang lumaki ng lumaki at makumpleto yung mga balahibo pa. Okay lang sana kung di nag-uulan. Pero kung ganitong nag-uulan mga Pinoy, so mas minabuti ko pong ikulong na lang muna sila. Kasi sayang naman, malalaki na po ito. Yan, at nilagyan ko po ng Premoxil powder yan mga Pinoy. Kahit papaano may laban yung ating mga alaga.
Ito okay lang to kasi kumpleto na to ng balahibo mga Kapinoy. Yan oh. Halos kaya lang mas ahead yun ng konti. Ito naman tayo sa may mga sisiw nating may ilaw. Para ma-check natin mga Pinoy. Yan, masisigla naman. Meron kasi yung inborn dyan mga Pinoy, no, yung bisaklat yung paa. Sa tingin ko dalawa yan eh. Pero okay lang yan, importante eh. Masigla yung mga sisiw natin. So far okay naman sila. Ayan. Importante meron silang ayan oh, electrolytes mga Pinoy. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!